Ah, magandang gabi mga kababayan. Ayan. Mga kababayan, eh, mag-check-in muna ako dito sa Kabayan Hotel. Ayan. Ah, mga kababayan, check-in muna kasi napakaingay po doon sa bahay. Ayan, daming paputok, malalaki. Eh, kaya dito muna medyo tahimik siguro. Mura lang naman ng uh, twenty-four hours dito, siguro mga ano lang, six thousand lang. Ah, bukas ng hapon ng labas is six thousand. Ayan mga kaibigan, kababayan. Kabayan, Rotonda, Pasay City dito. Kabila, Sogo, may Sogo doon. Dulo ng M- M R T ito. And then L R T yan. Ayan. Dito ako mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, eh, mag check-in muna dito sa Kabayan Hotel. Ayan mga kaibigan, kasi yun nga, napakaingay, ang daming paputok, sobrang lakas. Kaya medyo palamig muna dito sa Kabayan Hotel. Yung pamilya ko, eh, nilagay ko muna sila rito. Mura lang naman ang twenty-four hours. Ayan. Ayan mga kaibigan, ito na, Kabayan Hotel. Kaibigan, ako po'y naglalakad na ngayon. Dito na lang. Dito na sa uh, basement. Ayan, may susundo sa akin dito. Ah, Kabayan Hotel. Kabayan Hotel. Ito mga Kabayan Hotel, eh, ito yung mga pinupuntahan ng mga O F W dito, no? Ayan. Sa ano to? Ah, located in ah, located in Rotonda. Ayan, Kabayan Hotel. Ayan. Halugang, baba ka na. Dito na ako sa baba. Dulo ng M R T to, dulo ng M R T, ano, M R T, ano. M R T ito yung dulo. Yan, top naman dito banda, top. Pag diniretso naman doon, M O A, diretso doon. Ayan. Pag dito naman papunta is going to ano yan, ayan. Going to Monumento, yan, J M A, Kamuning. Yan, diretso yan doon sa Channel seven. Yan na yung M R T mga kabayan, no? Ayan. M R T yan mga kabayan, ayan. Ayan, may mga tao yan. Yun, oh. Oh.
Yan, M R T yan. Dulo na yan, dulo. Hanggang dito lang, dulo. Kumukuti-kuti, tap. Yun, ang ganda ng Christmas, Christmas tree. Oh. Dito na ako sa loob ng ah, Kabayan Hotel. Hmm. Pababa mo na lang dito, sunduin mo ako dito. Sa lobby.
Mas maganda yung sa dulo. Sabaw-sabaw.
Ito na.